Ganyan ang proper way na paghiga. Pag may unan. Sige nga, Kiefer. Wow. Ganito ang paghiga pag may unan. Sas. Cheese. <laughs> Oh, pututoy mo. Grabe, higaan. Ay, sus, grabe na arte. Ay, sus, pikit-pikit pa. Feeling mo. Sas. Sarap buhay. <laughs> Sa. Sa. <laughs> Ibang klase itong aso to pag nilagyan ng unan, no. Ganyan ang tulog niya. Ha, saan ka pa? Marami kang alam na bata ka. Sus. Kaya naman, labas ng pututoy mo. Ganyan talagang higa. Grabe. Ah. <laughs> Thank you so much sa panonood. Sa keeper kong itong makulit. Thank you so much. Bye-bye.